Pet lover din ba kayo gaya ko? Kung pet lover din kayo pero wala pa kayong pera, huwag muna kayo magbibili ng mga pet dahil mauubos ang pondo nyo. Magkano ba dito yung pet sa Japan? 200,000 ang pinakamura last check ko. Magkano yun sa peso? Almost 100,000. Yung 100,000 na yun eh bumaba naman na ngayon dahil <laughs> mababa na yung palitan. Alam na alam niyo yan, yung mga nasa Japan na gaya ko na dito nag-work. Ayun. Kaya kung wala kayong pera, iwas muna kayo sa pag-aalaga ng mga mahal na pet. Dahil mas maganda kung isi-save nyo na lang yung pera nyo pang business. Tapos, ilagay nyo rin sa stock at saka sa mga kung ano-ano pang mga investment. Yun lang. Kapag ka meron na kayong pera, tsaka kayo mag-build ng lifestyle. Yung kasi yung kamalian ng mga ibang tao eh, no? Binibuild muna nila yung lifestyle, pero wala pa silang source of income na maganda. Tayo, iba yung strategy natin bilang sa financial literate tayo. I-build muna natin yung source of income natin, yung multiple sources of income. Tsaka natin i-build yung lifestyle natin pagka malaki na yung kita natin. Sobrang laki na, nakaya na natin mabuhay sa passive income. Yun lang. Like, share, subscribe, and follow for free financial tips. Ayan na, napaka ano na niyan, libre na. Sineshare ko na sa inyo lahat. Kaya wala na kayong masasabi. Share lang, subscribe, and follow for more. Yun lang, para makapag-resign na tayo mga OFW at maging financially literate and free.